Pag na-depress ka, merong pait sa puso mo. Magbubunga yun sa'yo ng sakit. Yung pait sa puso ng tao, nagbubunga ng karamdaman yun. Ah, sa Biblia yun eh. Basahin natin ang labing-siyete twenty-two, kapatid na Daniel.
Ang masayang puso ay mabuting kagamutan, ngunit ang bagbag na diwa ay tumutuyo ng mga buto.
Ang bagbag na diwa, tumutuyo ng mga buto. Pag bagbag na bagbag ka, depress na depress ka. Ang sinabi ng Biblia, tumutuyo ng mga buto. Ang buto ay ugat ng kalusugan. Pag ang buto mo ay natutuyo, ah, ibig sabihin magbubunga yan ng mga sakit na malalala sa buhay mo. Kaya ang Diyos nag-uutos sa ating magpatawad, unang-una para sa ating pakinabang. Pagka nagpapatawad ka, maaliwalas ang kalooban mo, masaya ang puso mo, wala kang aalalahaning mabibigat na karamdamang mapupunta sa'yo. Pero pagka ang puso mo laging may pait, laging merong kung ano-anong mga bagay, ay maaaring magbunga yan sa'yo ng iba-ibang mga sakit.